Kung ikaw ay nasa edad sixty pataas, malamang ay kabisado mo na ang umagang routine. Inom ng bitamina para sa buto, isa pa para sa puso, at syempre, yung pampatanggal ng pagod, parang checklist ng kalusugan. Pero teka lang, hindi lahat ng bitamina ay automatic na good for you. May ilan na, sa halip na tumulong, eh baka pa nga makasama, lalo na sa atay mo, na parang napagod na sa overtime. Ayon sa mga pag-aaral, may mga suplemento na akala natin ay pang senior friendly, pero sa totoo lang, pwedeng magdulot ng stress sa katawan. Hindi ito mga exotic na bitamina ha. Madalas, ito pa yung mga nasa top shelf ng botika. Alam mo ba, habang tumatanda tayo, nag-iiba ang takbo ng katawan. Parang cellphone na kailangan na ng update. Bumabagal ang filter ng atay at ang mga bato, hindi na kasing sipag magtanggal ng sobra-sobrang sangkap. Ibig sabihin, ang bitamina na okay noong apatnapu ka pa, baka hindi na swak sa katawan mo ngayon. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang apat na bitamina na dapat mong iwasan kapag lampas ka na sa animnapu, at apat na dapat mong iniinom araw-araw para mas tumagal, mas gumanda ang buhay. Sabi nga ng mga eksperto, yung unang bitamina na ire-reveal natin ay konektado sa tatlumpu't anim na porsyento na mas mababang tsansa ng pagkamatay mula sa kahit anong sanhi. Parang may V I P pass ka sa mas mahabang buhay, di ba? Kaya tara, silipin ang label ng mga supplement mo at alamin kung ang mga iniinom mo ay tunay na kaibigan ng kalusugan o baka enemy pala. Ready na? Let's go! Ngayon, simulan na natin sa unang dapat iwasan at baka ito, iniinom mo pa araw-araw ng walang kaalam-alam? Bilang apat, Bitamina A. Mag-ingat sa labis. Mga ka-health buddy, ito na ang isa sa mga bitaminang akala natin ay laging bida. Pero sa edad sixty pataas, pwedeng maging kontrabida ang bitamina A, lalo na sa anyong retinol. Noong kabataan natin, si bitamina A ang superhero ng mata, balat, at immune system. Pero habang tumatanda, nag-iiba ang eksena. Ang retinol, na dating kaibigan, pwedeng maging parang kapitbahay na laging galit, nakaka-stress. Bakit? Dahil ang retinol ay fat-soluble. Ibig sabihin, naiimbak ito sa atay at taba. Eh, di ba? Habang tumatanda, parang nagre-retire na rin ang atay natin. Ayaw na ng overtime. Kapag sobra ang bitamina A, naiipon ito at pwedeng magdulot ng tuyong balat, pagkahilo, pagkapagod, parang laging puyat kahit bagong gising. At hindi lang yan, ayon sa isang pag-aaral noong dalawang libo dalawampu't dalawa, Ang sobrang retinol ay konektado sa dalawampu't limang porsyento mas mataas na panganib ng atrial fibrillation, isang uri ng irregular heartbeat. Kaya kung ang supplement mo ay may higit sa pitong daang micrograms para sa kababaihan o siyam na raang micrograms para sa kalalakihan, abay baka kailangan mo nang mag-audit ng iyong vitamin stash. Pero good news, hindi mo kailangang i-boycott ang bitamina A. May mas ligtas na version, ang beta-carotene mula sa natural na pagkain tulad ng kamote, karot, spinach, at itlog. Ang katawan natin, matalino, kino-convert lang ito sa bitamina A kapag kailangan. Walang overacting, kaya kung ikaw ay sixty plus, silipin ang label ng iyong supplements. Kung may retinol, baka panahon na para mag-shift sa mas natural na sources. Tandaan, hindi sa dami ng iniinom na pills nasusukat ang kalusugan, kundi sa tamang pagpili. Kaibigan, ikaw ba ay mahilig uminom ng mga bitamina? Mag-comment ng isa kung oo at zero kung hindi. I-type mo rin kung saan ka nanonood. Okay, tapos na tayo sa isang bitaminang akala mo ay laging bida. Ngayon, lipat naman tayo sa isang mineral na madalas kasama sa multivitamins, pero baka hindi mo na kailangan. Number three, bakal, iron. Kaibigan o kaaway? Ah, si bakal. Dati siyang bida sa mundo ng supplements. Parang laging handang tumulong sa pagdagdag ng enerhiya. Pero kapag lampas ka na sa animnapu, hindi na siya automatic na kaibigan. Minsan parang ex na hindi mo alam kung dapat bang balikan o tuluyan ng iwasan. Alam mo ba, ang bakal ay masyadong clingy. Kapag sobra, hindi siya basta-basta umaalis sa katawan. Naiipon ito sa atay, puso, at iba pang organs. Parang nagbaon ka ng sobrang gamit sa outing, akala mo helpful, pero sa huli, ang bigat pala at nakakasira ng lakad. At hindi lang yan. Ang sobrang bakal ay pwedeng magdulot ng oxidative stress, parang kalaban sa loob ng katawan na tahimik pero epektibo. Inuubos ang enerhiya, pinapahina ang memorya. Kaya kung hindi mo maalala kung saan mo iniwan ang remote, baka hindi lang ito simpleng senior moment. Baka may ninja na nagtatago sa loob. Pagdating sa edad animnapu pataas, mas matalino na ang katawan natin. Hindi na ito nangangailangan ng dagdag na bakal, maliban na lang kung may medical condition na nagsasabing kailangan. Kaya imbes na basta-basta uminom ng iron supplement, mas mainam na kumonsulta muna sa doktor at mag-focus sa balanced diet. Tandaan, hindi lahat ng superhero ay dapat tawagin sa bawat laban. Minsan, ang sobrang bakal ay hindi tagapagligtas, kundi tahimik na kontrabida. Piliin ang tamang bitamina para manatiling masigla, alerto, at happy.
Tapos na tayo sa isang mineral na akala mo ay laging bida. Ngayon, lipat naman tayo sa isa pang sikat na supplement. Pero baka may twist ang kwento. Bilang dalawa, ang panganib ng calcium supplements. Hindi laging bida. Ah, si calcium. Laging bida sa usapan tungkol sa buto. Parang automatic na kasama sa senior starter pack. Pero teka lang, bago ka mag-stock ng supplements, may kailangang linawin. Hindi porket pang buto, eh laging safe. Sa loob ng maraming taon, sinasabi sa mga seniors na uminom ng calcium araw-araw. Parang golden ticket daw sa matibay na buto. Pero ayon sa bagong pag-aaral, kapag iniinom mo ito ng mag-isa, walang kasamang ibang nutrients, eh baka hindi ito ticket sa kalusugan, kundi sa problema. Bakit nga ba? Ganito yan, ang sobrang calcium ay pwedeng mag-ipon sa mga ugat, lalo na kung walang vitamin D three, K two o magnesium na tumutulong sa tamang paggamit nito. Ang resulta? Mas mataas na panganib ng heart attack. Oo, yung puso mong loyal sa'yo mula pa noong unang crush mo, baka mapagod sa sobrang calcium overload. At hindi lang yan. Pwede rin itong magdulot ng pananakit ng kasukasuan, constipation, at mga sintomas na akala mo ay simpleng signs of aging. Pero sa totoo lang, baka warning signs na pala ng calcium toxicity. Isang pag-aaral noong dalawang libo't labing-anim ang nagsabi, ang mga seniors na umiinom ng calcium supplements ay may dalawampu't dalawang porsyento na mas mataas na tsansa ng sakit sa puso. Hindi biro yan. Pero don't worry, may good news pa rin. Kailangan pa rin natin ng calcium, pero mas safe kung galing ito sa natural na pagkain tulad ng malalabay na gulay, yogurt, sardinas, at tofu. At kung kailangan mo talagang mag-supplement, siguraduhin may kasamang vitamin D three, K two at magnesium para hindi magka-traffic sa ugat. Tandaan, hindi lahat ng pangbuto ay automatic na pangkalusugan. Piliin ang tamang kombinasyon para sa buto at puso mo. Dahil ang tunay na lakas, hindi lang sa matibay na buto, kundi sa tibay ng puso at tamang diskarte. Okay, tapos na tayo sa calcium na minsan ay overconfident. Ngayon, lipat naman tayo sa isang bitamina na akala mo ay harmless, pero may twist din ang kwento. Bilang isa, B six, ang bitaminang mukhang kaibigan, pero pwede palang maging kaaway. Aba, si vitamin B six, mukhang mabait, parang laging handang tumulong sa energy at brain function. Pero sa edad animnapu pataas, kailangan na nating maging mapanuri. Hindi lahat ng mukhang kaibigan ay tunay na kakampi. Minsan, may tinatagong agenda.
Alam mo ba, kahit water-soluble ang B six, ibig sabihin, natutunaw sa tubig at inilalabas ng katawan, pwede pa rin itong magdulot ng problema kapag sobra. Parang bisita na hindi mo inimbita pero dumating pa rin. At nag-overnight pa. Ayon sa isang pag-aaral noong dalawang libo labing pito, ang mga seniors na umiinom ng mataas na dose ng B six supplements ay may dobleng panganib na magkaroon ng nerve damage. Oo, yung tipo ng pamamanhid, tusok-tusok, o parang may kuryente sa paa at kamay. Hindi mo aakalain, di ba? Ang recommended na limitasyon, isang daang milligram kada araw. Pero kung titingnan mo ang label ng ilang supplements, may mga umaabot ng dalawang daan at limampung porsyento ng limit na yan sa isang serving lang. Ibig sabihin, pwede kang sumobra ng hindi mo namamalayan. Surprise overload. Pero huwag mag-alala, may mas masarap at safe na paraan para makuha ang B six. Subukan mo ang chickpeas, tuna, saging, at manok. Masarap na, natural pa. At ang kailangan lang ng katawan mo, isa punto lima miligramo para sa kababaihan at isa punto pito miligramo para sa kalalakihan. Kayang-kaya. Tandaan, ang labis na B six ay parang kaibigang clingy. Akala mo helpful, pero sa totoo lang, nakaka-stress. Kaya bago ka magdagdag ng supplement, silipin muna ang label at tanungin ang sarili, kaibigan ba talaga ito? O kaaway in disguise? So nandyan na. Ang apat na bitamina na tila walang masama sa label ay unti-unting nagpapahina sa iyong katawan at sinisira ang iyong mga nerbiyos pagkatapos ng animnapu. Pero ang pag-iwas sa panganib ay kalahati lang sa laban. Ang tunay na susi sa pag-angat pagkatapos ng animnapu ay hindi lang ang pagtanggal ng maling supplements, kundi ang pagpapalakas ng iyong katawan sa mga tamang bitamina. Ang ilang bitamina ay maaaring ibalik ang lakas, protektahan ang puso, at pahabain ang iyong buhay. Ang mga susunod na apat ay may matibay na ebidensya mula sa pananaliksik sa kalusugan ng mga nakatatanda. Isa sa mga ito ay naiugnay sa tatlumpu't anim na porsyento na mas mababang panganib ng pagkamatay. Kaya mabuting balikan natin kung ano ang hindi mo dapat inumin at kung ano ang kailangan mong inumin araw-araw para manatiling malakas at alerto hanggang sa iyong pitumpu, walumpu at higit pa. Simulan natin sa magnesium. Bilang apat, kilalanin ang magnesium, tahimik, pero makapangyarihan.
Kung may mineral na underrated pero sobrang mahalaga sa edad animnapu pataas, si magnesium na yan. Parang laging nasa background, pero siya pala ang gumagawa ng mahigit tatlong daang trabaho sa katawan, mula sa pagtulog hanggang sa tibok ng puso. Parang utility player sa basketball team, hindi flashy, pero siya ang bumubuo ng laro. Maraming seniors ang hindi namamalayang kulang sila sa magnesium. Akala mo normal lang ang leg cramps, hirap matulog, o yung feeling na parang laging pagod kahit wala namang ginawa. Pero baka yan na ang katawan mong sumisigaw ng tuloong. Bakit nga ba mahalaga si magnesium? Para sa puso, siya ang tagabantay ng tamang rhythm. Parang metronome ng kalusugan. Para sa muscles, siya ang coach sa pag-contract at relax. Para sa blood sugar, siya ang traffic enforcer na nagre-regulate ng asukal. Pero habang tumatanda tayo, bumababa ang absorption ng magnesium. At kung may maintenance meds ka pa gaya ng diuretics, abay mas lalo pang nauubos ang supply. Kaya kahit kumakain ka ng gulay, baka kulang pa rin. Ang kakulangan sa magnesium ay konektado sa atrial fibrillation, dementia, at type two diabetes. Pero good news, kapag naibalik sa tamang level, pwedeng gumanda ang tulog mo, mood mo, at overall energy. Parang magic na walang hocus-pocus. Ano ang dapat tandaan? Piliin ang magnesium glycinate, citrate, o malate. Mas madaling ma-absorb. Target dosage, dalawang daan at limampung hanggang apat na raang milligram kada araw para sa seniors. Natural sources, leafy greens, mani, buto, at dark chocolate. Yes, may excuse ka na para kumain nito. Kaya kung matagal nang naghihintay ang katawan mo sa tulong ni magnesium, baka ito na ang sign. Isama mo na siya sa iyong daily routine. Hindi siya demanding, pero sobrang giving. Okay, tapos na tayo sa tahimik pero powerful na mineral. Ngayon, lipat naman tayo sa isang bitamina na may sariling spotlight, lalo na pagdating sa buto, mood, at immunity. Bilang tatlo, Vitamina D tatlo, tahimik, pero matatag na tagapagtanggol. Kung may isang bitamina na tahimik lang pero matindi ang ambag sa ating katawan, si vitamina D tatlo na iyon. Hindi siya maingay, hindi rin pa-star, pero kapag kulang ka nito, ramdam mo agad. Lalo na kung ikaw ay nasa edad animnapu pataas, abay dapat alerto ka na. Alam mo ba, pagdating ng edad animnapu't lima, bumababa ng higit sa limampung porsyento ang kakayahan ng katawan na gumawa ng sariling bitamina D tatlo?
Parang party na biglang nawalan ng ilaw, lahat tuloy, napahinto. Kaya kung pakiramdam mo ay parang laging pagod, mahina ang resistensya, o parang lumalambot ang mga buto mo, baka ito na ang senyales. Si bitamina D three ay hindi lang basta pampalakas ng buto. Isa siyang superhero na tahimik na nagbabantay sa iyong immune system, kalamnan, at mood. At hindi ito chika lang ayon sa British Medical Journal dalawang libo dalawampu. Ang mga seniors na kulang sa D three ay mas mataas ang risk sa respiratory infections at sa mas seryosong komplikasyon. Kaya huwag basta-basta magtiwala sa multivitamins na may apat na raan hanggang walong daang I U lang. Ang mga seniors ay nangangailangan ng isang libo hanggang dalawang libong international units araw-araw. At ang pinakamainam na anyo, Calciferol D three. Pro tip, inumin ito kasabay ng pagkaing may healthy fats, gaya ng avocado, mani, o kahit konting itlog, para mas epektibong maabsorb. Oo, mukhang komplikado, pero isipin mo na lang na parang nag-aalaga ka ng halaman. Kailangan ng sikat ng araw, sustansya, at tamang pag-aaruga. Ganon din ang katawan mo. Sa edad animnapu pataas, hindi na pwedeng bahala na. Dapat, handa na. Ngayon, tapos na tayo sa bitamina ng sikat ng araw. Lipat naman tayo sa isang bitamina na may kinalaman sa enerhiya, memorya, at tamang paggalaw ng katawan. Lalo na kung ayaw mong maging laging lutang o parang low bat. Bilang dalawa, bitamina B twelve. Ang kaibigang hindi dapat kalimutan sa golden years. Okay, mga kaibigan, oras na para kilalanin ang isa sa mga bida ng kalusugan sa edad animnapu pataas, si bitamina B twelve. Hindi siya flashy, pero grabe ang ambag niya sa ating utak, nerbiyos, at enerhiya. Parang kaibigan mong tahimik lang pero laging nandyan kapag kailangan mo. Alam mo ba, pagdating ng edad animnapu't lima, isa sa bawat apat na seniors ay kulang sa B twelve? Oo, totoo yan. Kaya kung minsan ay parang lutang, laging pagod, o may pamamanhid sa kamay at paa, huwag mo agad isisi sa edad. Baka kulang ka lang sa B twelve. Ang dahilan? Habang tumatanda, bumababa ang acid sa tiyan na tumutulong sa pagsipsip ng B twelve. Dagdag pa diyan ang mga gamot gaya ng antacids na akala natin ay harmless, pero tahimik palang binabawasan ang ating B twelve levels. Pero huwag mag-alala, hindi ito kailangang maging komplikado. Limang daan hanggang isang libong micrograms ng B twelve kada araw ang ideal para sa seniors.
Piliin ang methylcobalamin o cyanocobalamin. Mas madaling masipsip ng katawan. Mas okay kung sublingual lozenges, parang candy na pampasigla. At oo, makukuha rin ito sa mga pagkaing hayop gaya ng karne, itlog, at gatas. Pero kadalasan, kailangan pa rin ng dagdag na supplementation. Kaya kung may nararamdaman kang kakaiba, huwag mahiyang magtanong sa doktor. Prevention is better than regret, ika nga. Sa bawat araw, tandaan, hindi lang sapat ang pag-iwas sa mga bad vitamins. Dapat proactive din tayo sa mga bitamina na tunay na kaibigan ng ating katawan. Kaya sige, mag-B twelve na tayo para tuloy-tuloy ang saya, lakas, at talas ng isipan sa ating golden years. Ngayon, tapos na tayo sa bitamina para sa utak at nerbiyos. Lipat naman tayo sa isang fatty acid na hindi dapat katakutan dahil siya ang tunay na tagapagtanggol ng puso, kasukasuan, at mood. Number one, omega three, kaibigan ng puso, utak, at katawan. Kung may isang bitamina na hindi dapat palampasin sa edad animnapu pataas, si omega three fatty acids na yan. Hindi man siya literal na bitamina, pero ang epekto niya sa katawan, pang superstar. Parang kaibigan mong laging tahimik pero biglang nandyan kapag may emergency. Ayon sa isang pag-aaral sa European Journal of Clinical Nutrition, ang mga taong may mataas na antas ng omega three sa dugo ay may tatlumpu't anim na porsyento na mas mababang panganib sa pagkamatay mula sa iba't ibang dahilan. Oo, kasama na dyan ang atake sa puso, stroke, at pati na rin ang kalusugan ng isip. Parang all-around bodyguard. Habang tumatanda tayo, dumarami ang pamamaga sa katawan, hindi lang sa kasukasuan, kundi pati sa loob ng ating mga cells. Dito pumapasok si omega three, ang anti-inflammatory hero na tumutulong sa pag-regulate ng heartbeat, goodbye arrhythmia, pagbaba ng triglycerides, pagprotekta sa utak at memorya. At ang pinaka-cool, pinapabagal din niya ang pagtanda ng ating mga cells sa pamamagitan ng pagprotekta sa telomeres, parang sapatos na may takip para hindi agad mapudpod. Kaya kung gusto mong manatiling sharp, active, at masigla, omega three ang sagot. Pero heto ang twist, animnapu't walong porsyento ng seniors sa Amerika ay kulang sa omega three. Bakit? Kasi mas pinipili natin ang mga processed oils, hello omega six, kaysa sa masustansyang isda. Kaya kung bihira ka ng kumain ng salmon, sardinas, o bangus, baka panahon na para bumawi. Ano ang dapat gawin? Kumain ng matabang isda gaya ng salmon at sardinas, at least dalawang servings kada linggo. Mag-supplement ng high-quality fish oil na may isang libong milligram ng E P A at D H A araw-araw.
Siguraduhin ito ay nasuri sa mabibigat na metal at nasa triglyceride form para sa mas mahusay na pagsipsip. Para sa mga vegan o allergic sa isda, pwedeng gumamit ng algae-based omega three. At habang iniinom mo ang omega three, tandaan, iwasan ang labis na retinol-based vitamin A at bakal kung hindi kailangan. Mas mainam kung balanse, kasama ang magnesium, vitamin D three, vitamin B twelve, at syempre si omega three. Kaya sa edad sixty pataas, kung may isang supplement na dapat mong yakapin ng buong puso, literal at figuratively, si omega three na yan, para sa puso mong kumakanta, utak mong alerto, at katawan mong handang sumayaw sa buhay, para sa mas masiglang bukas. Ayan na, mga kagintong kalusugan, ang mga bitamina at mineral na ito, hindi lang basta pampalusog, sila ang tagapagtanggol ng iyong buto, tagasigla ng iyong isipan, at kasangga sa araw-araw na enerhiya. Hindi ito tungkol sa swerte, kundi sa matalinong pagpili araw-araw. Bawat tableta, bawat subo, bawat ugali, may direksyon yan, papunta sa kahinaan o kalakasan. Tandaan, ang pagtanda ay natural, pero ang pagdurusa ay hindi obligasyon. Kung may natutunan ka ngayon, baka panahon na para silipin ang mga label ng supplements mo. Baka may nakatago dyan na hindi mo alam, either kaibigan o kalaban ng kalusugan mo. At syempre, kumonsulta sa doktor para sa tamang gabay sa vitamin levels mo. Sabihin mo sa amin sa comments. Alin sa mga bitamina ang pinaka nakagulat para sa'yo? Yung tipong, ay, akala ko okay to. O, uy, kailangan ko pala to. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe sa Gintong Kalusugan at i-ring ang notification bell para sa mas marami pang katotohanan, kwento at kaalaman tungkol sa kalusugan na may kasamang ngiti, syempre. Dahil sa tamang nutrisyon, ang pinakamagagandang taon mo ay maaaring nasa unahan pa rin sa tamang nutrisyon.